Yan, mag-aayos kami ng aming tubig, mga ka-farmer, sa bundok. Mamaya magpapalipad tayo ng drone dito. Wala akong vlog eh. Yan. So, eto, nandito kami sa Dupinga River. Tayo mamaya magpapalipad. Ito yung ginagawang hydro. Mini hydro dito sa Dupinga. Yan. Oh. Dito tayo tumawid. Ayan, tarik. Hinihingal ako. Kakakain ko pa naman. May dala-dala pang drone yung anak ko. Paano ako magpapalipad dito? <laughs> Yan, diretso lang yan. Ayun, doon tayo galing.
Ito yan.
Sa baba. Dito. Kuha mo na yung drone dyan. Sumunod ka dito ah.
Oo, ito na nga ako. Aray ko.
Kuha mga ka-farmers ng tubig oh. Ayan, bubuklatin natin kung ano ang nangyari at bakit hindi na lumalabas yung tubig. Tingnan natin. Ayan, tingnan nyo. Iinom ba kayo dito mga ka-farmers pag nakita nyo yung kinukuha namin ng tubig? Ayan. Kalkalin natin. Oh, tanggalin na natin yung takip. Ayan, pakita mo. Pakita mo, ayan oh. Ayan lang yung kinukuha natin ng tubig mga ka-farmers. Ito yung dahilan niya kung bakit hindi na lumalabas yung tubig. Ayan. Yung mga ugat ng damo. Asan na yung ano? Ito. Huhugutin natin sa hose. Ayan. Ito yung pumasok sa hose. Pakita mo. Ayan, yung tubig natin mga ka-farmers, lumakas na. Ayan lang yung kinukuha natin ng tubig mga ka-farmers. Ito yung dahilan niya kung bakit hindi na lumalabas yung tubig. Ayan. Yung mga ugat ng damo. Asan na yung ano? Lakas. Mamaya pag luminaw, pwede na natin itong ikabit. Paantayin natin luminaw yung tubig.
Ang lakas eh. Ay, saan ko na nailagay yung pako? Yun ang tanong na hindi ko masasagot. Natin sa hose mga ka-farmers oh. Sa PVC, ayan oh, kaya wala nang umaagos. Kabara. Ayan. Pinapawisan ako. Uy, meron pa. Ayan. Dumi.
Takpan mo na.
Ha?
Takpan mo na.
Oo, tinatakpan ko na nga. Ganyan lang naman yan.